Magandang araw muli sa inyong lahat at maligayang pagdalo upang matuto sa Filipino. Narito na naman tayo para sa isang makabuluhang talakayan tungkol sa isang prominenteng tao sa larangan ng panitikang Pilipino. Siya ay walang iba kundi si Pedro Bukaneg. Si Pedro Bukaneg ay tubong Ilocos. Siya ang kinilalang ama ng panitikang Ilocano. Pero alam niyo ba, nang siya ay sanggol pa lamang, matapos maipanganak noong Marso 15, 92, nakita siya ng isang matandang babae na paanod-anod sa pagitan ng Bantay Andigan sa ilog ng Banahaw. Dinala siya sa isang paring Agustino. Doon bininyagan bilang isang Kristiyano at doon siya natuto ng Latin at Kastila na siyang nagsilbing daan na maturuan ng mga pari at maisalin wika ang mga dasal sa dialektong Ilocano. Kahit pinagkaitan ng paningin, nakaguhit naman siya ng maraming larawan, nakasulat ng maraming akda at ang isa sa maituturing na kanyang obra maestra ay ang epikong Biag ni Lam-ang. Sinasabing makikitaan ang mga akdang kanyang naisulat ng mga pangyayaring naganap sa kanyang buhay. Bagaman siya ay lumisan noong 1630, nag-iwan naman siya ng isang legasiyang di matatawaran at mapapantayan. Marapat lamang na maipagmalaki natin bilang Pilipino na isilang salitang Bukanegan bilang pag-alala sa kanyang ambag na katumbas sa Ilocano ng salitang Balagtasan. Muli, kilalanin natin si Pedro Bukaneg, ang ama ng panitikang Ilocano.